Naka-full alert na simula ngayong araw para sa Undas ng Philippine National Police o P N P. Nagbabala rin ang P N P sa publiko na mag-ingat sa iba't ibang modus operandi sa mga sementeryo. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Higit sa apatnapung libong tauhan ng pulisya ang magbabantay sa mga mataong lugar ngayong Undas tulad ng mga paliparan, estasyon ng mga bus, pantalan, shopping malls at mga sementeryo. Bukod pa ito sa limampung libong force multiplier o mga volunteer na makatutulong sa pagbabantay ng seguridad at public safety bilang pagsuporta ng mga lokal na pamahalaan, non-government organizations, civic groups at civilian volunteers sa Oplan Ligtas Undas. Samantala, muli namang nagpaalaala ang P N P sa publiko tungkol sa mga masasamang loob na sinasamantala ang pagdagsa ng bultong mga tao sa mga sementeryo. Nagbabala ang P N P na huwag magpapaloko sa mga mapagpanggap at nanghihingi ng salapi o kontribusyon sa mga nagtutungo sa sementeryo.
We should be vigilant, no? Because, you know, yung mga tao na mapagsamantala, no? They, they appear good, no? And uh, they uh, fool people around. So, huwag tayong mag, uh, maniwala agad.
Ayon sa P N P, may mga insidente kung saan naglilibot at nanghihingi ng salapi o kontribusyon sa mga tao ang mga nagpapanggap na ito at mahirap tukuyin dahil kadalasan umano ay maganda ang bihis at maayos ang itsura, ngunit yun pala ay bahagi ng modus operandi. Pinaalalahanan din ang mga mamamayan na laging makipag-ugnayan sa mga kinauukulan.
To com- communicate always, no? To communicate with friends, with um, the enforcers, with concerned citizens.
Mananatili namang naka-full alert status ang P N P hanggang sa ikatlo ng Nobyembre. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.